Kuya, alam mo crab din ang asawa ko.
Yes, ma'am.
Crab driver din.
Po?
Crab driver din siya.
Ah, crab driver din po.
Mm.
Ah, maganda po kung ganun.
Ah, pwede ba ako magtanong sa'yo?
Bakit po? Sige po, ma'am. Ano po yan?
Kasi ano, totoo ba na ano ngayon, maliit ang pamasahe kay Crab? Na mahina daw ngayon ang kita?
Malit pamasahe? Hindi naman po.
Oo.
Okay. Malaki naman ang pamasahe ngayon kay Crab.
Hindi kasi nitong ano, huling 2 to 3 months.
Opo.
Hindi siya nag-uwi sa akin ng pera na malaki. Tapos, ang uwi niya sa bahay,
Kano na po ba inuwi niya sa inyo?
kung mag-everyday siya ng uwi, nasa 500 lang sinusobra niya.
Opo. 500 na sinusobra niya.
Oo. Bihira na mag 600.
But ayaw niyo na po ba yung 500?
Hindi, hindi ganun dati ang kita niya kay Crab, malaki. Tapos dito talaga,
Ilang oras po siya nabiyahe?
ano, 12 to 16 hours.
16 hours.
Oo.
Talaga.
Basta ang katwiran niya sa akin, maliit ang pamasahe. Maliit ang pamasahe, yun palagi.
Oh, malaki talaga.
O, kaya ang ginagawa niya, hindi na siya nauwi. Every 2 to 3 days na lang. Para mabigyan niya ako ng 1,000 or 2, 1, 2, ganun. Pero bihira pa yun.
Oh, meron talaga time na malit na po patay pamasahe.
Tapos, isa pa, yung commission daw, ano ba yun? Sabi niya, yung pa daw dumagdag sa problema niya.
Commission? Oo, yung commission ni Crab, oh, pamasahe.
Oo, sa pamasahe. Oo, 23 to 25% daw.
Bakit po? Ang problema doon?
Eh, paano yung...
23.
Oo.
Ay, di ko po alam yan.
Eh, di ba alam ko matagal may commission si Crab, di ba?
Oo.
Eh, paano kung ang kikitain niya is, ang pamasahe is 200 plus or 300 plus, magkano ang ide-deduct doon? Di ba?
Eh,
Yun ang nirereklamo niya sa akin. Tapos yung ating pamasahe daw, lumiit talaga. Eh, kung ganun sabi ko, bakit naman yung isang, ano, si InDrive?
sino po?
Si InDrive.
Ah, yung InDrive po.
Oo, di ba mataas ang pamasahe nun?
Hindi, hindi naman mataas, pero okay lang.
Pinapalipat ko nga siya dun eh. Eh kasi ganyan, no, pag hinahanapan ko siya ng pera.
Sabi ng mga kaibigan ko, oh, hindi naman daw mataas, pero kasi wala po ako sa InDrive eh.
Eh, oo, tapos yun ang sabi ko sa kanya, lumipat siya sa InDrive.
Bakit po?
Eh, ayaw naman niya. Kaysa nirereklamuhan niya ako lagi na maliit yung pamasahe, madalang yung pasahero, yung nagbubook. Tapos ayan pa, dumagdag pa daw si commission na 23 to 25% ang binabawas.
Ang laki, no?
Oh, anong laki ko, hindi mo ba alam yun?
Eh, hindi po ma'am, kasi ano po ako eh, drive na ako ng drive. Hindi ko po naiintindi yung commission eh.
Ah, eh siya, eh, siyempre ganun eh. Pamilyado siya eh. Nahanapan ko talaga siya. At hindi ganyan eh. Malaki ang inuwi niyang pera. Nakakapag-save pa kami.
Baka naman noon ang bababae siya o ay nagsusugal siya, nag-ano siya, nag-scatter.
Ay hindi. Wala, walang ganun. Sobrang sipag kaya yan. Mag-iisip lang daw siya.
Eh, ba't tayo niyo lumipat na lang?
Eh, mag-iisip pa nga daw siya eh. Loyal siya kay Crab, di ba? Sa 8 years niya doon.
Ah, hindi kasi ano yan ma'am, baka nasanay kasi siya gamitin yung apps ni Crab.
Mm. Baka daw sabi kasi magbago daw eh. Magbago daw pamasahe. Or ano, bumalik sa dati. Eh, sabi ko kailan pa, katulad ngayon magpapasko.
Hmm.
Ano mangyayari? Hindi ka makakabuhay ng pamilya mo sa ganyan.
Puro pareklamo. Ako talaga nagreklamo ko. Naawa ko sa kanya, syempre, di ba?
Eh, sabihin mo sa kanya, isauli niya na lang yung sasakyan niya.
Eh, lalo hindi po pwede eh. Ba't isasauli kung pwede mo siya lumipat sa ibang apps? Yung Joyride niya, di ba?
Ah, oo.
Tapos siya si InDrive, oh. Kaya sa ganyan may mga commission na malaki, tapos maliit ang pamasahe.
Pwede yun.